Hindi natin alam na maaaring mag-cause ng butt pain. Sagutin natin yung tanong ng isang kapitbahay. Ang sabi niya, "Anong sanhi po ng pagsakit ng puwet?" Maraming maaaring dahilan ng butt pain. Maaaring muscle strain ito, injuries, or nerve compression, o yung mga condition katulad ng nabanggit natin sa video na piriformis syndrome. Pwede din naman sciatica, pwede naman disc herniation, myofascial pain syndrome, o di kaya arthritis, or yung injuries or direct trauma mismo doon sa butt. O sige, ganito na lang. Bigyan na lang kita ng mga common activities na kadalasan nagko-cause ng butt pain. Unang-una, prolonged sitting. Yung matagal na nakaupo sa matigas na upuan, nai-irritate yung sa may puwetan, nagko-cause ng bursitis. O ano pang activities? Running, jumping, cycling, at climbing up the stairs. At itong isang ito, madalas natin ginagawa pero hindi natin alam na maaaring mag-cause ng butt pain. Ito yung standing on one leg. Halimbawa, nangangalay ka na, no? Ang gagawin mo, tatayo ka na lang sa isang side. Kasi ang nangyayari, kung ano yung side na kung saan ka laging nakatayo, dun sumasakit. And lastly, kapag ka sumasakit yung sa may puwetan mo, dun sa butt mo, iwasan mo yung umaakyat. Mas na-aggravate yung symptoms kapag ikaw ay umaakyat. Okay? Bye!